Ako naman, ako magko-connect gusto mo.
Wag na, wag na, wag na.
Ah, makaka-copyright, no?
Siyempre.
Meron tayong dadaan ng kainan na ano.
Ano na? Si Brad mo, seryoso, seryoso yung mukha ni Brad.
Okay na.
Brad, nakakita ka pa ba pag ganito kadilim?
Ha?
Nakakita ka pa naman pag ganito kadilim.
Oh, kitang-kita kita eh.
<laughs>
Oo! Kita pa ba?
Hello.
Yun, sama ko yung papa ko. Ayan, gagala kami. Ayaw ako pagmotorin.
Ah, sinumbong pala ako.
<laughs>
Uh, ayan po.
Sinumbong.
Ayan po yung papa ko. Ayaw niya akong pagmotorin pero nakagir ako. Pero nakasasakyan kami.
Ba't nag-helmet ka na dun eh?
Dapat nag-helmet ka na rin.
Lugi. Ayaw ko payagan magmotor.
Hindi, paano tayo magkakakwentuhan ng mahaba kung ganyang, di ba?
Ay di mag-comms na lang tayo.
Makamotor ka, ba? Ikaw pang aabangan namin lagi ng ano, kung nasaan ka, di ba?
Yan, so papunta kami guys ng ano ngayon ng, ano yan?
Maribela.
Mariveles, Bataan.
Mariveles Bataan.
Yan. So, Kamayan ba?
Sana yung sa'yo yun, no?
Kamaya.
Ma.
Kamaya.
Bukas, bukas.
Bukas Kamaya. Yan, kita-kits tayo dyan.
Kamaya ba?
Shoutout, watching from Taguig City. Yan, shoutout sa'yo, Criselda Cristobal.
Kaya mag-live.
Yan, yan.
Big bike yun, oh. Oo, oh, kainggit.
Dami na agad, oh. three hundred seventy-five, kuya.
Oo.
Ano yun? Ah. So, uh, syempre, ayoko mag-drive.
one point seven.
Kapatid ko muna.
Geng, geng, ginauntahan Q C.
<laughs>
Talaga.
Galing.
Akira, yan. Wanasabe. Yan, ano? Wanasabe talaga apelyido mo. Shoutout po sa inyo. Ang cute niya.
Mga sabi.
Ang cute niya. <laughs> Ang cute niya.
Ikaw talaga, ikaw na talaga.
Shoutout from Mindanao, yan. Abangan niyo ako sa Mindanao, ha. Meron tayo sa saliyang endurance dyan. Kalimutan ko anong tawag doon. Alam ko saan sa Mindanao.
Mm.
Basta kasama ko dyan sila Lodi Ash. Yan, sila Lodi Ash.
Hindi, paano ka mag-Bisaya?
Thank you, Jules Garcia.
Send stars po pang gasolina.
Sa... Ay, ulo ko. <laughs> Shoutout po sa ating two point six K viewers. Yan. Dumadami na sila.
Dami na eh.
Shoutout Los from San Jose del Monte, Bulacan kay Dindo Lamoste. Yan. Magandang gabi sa inyong lahat. Yan. Kay L B Pascua. Yan. Thank you, Edwin Guico. Kay Annalisa Di Maano. Huwag ka mag-alala, di ka maano. Oy, thank you po for sending pip. Ay, si paring Rolly pala to. Konsyal Rolly Payumo. Yan, shoutout sa aking kumpare. Diyan sa Bulacan. Yan. Konsi, I miss you. Antayin niyo ako. Ah, tapusin ko lang itong mga lakad tapos bibisita ako dyan. Uwi ako dyan kala Norbin. Yan.
Mm.
Kelet Chim. Dati ka bang ambulansya? Ano to? Francisco to eh. Michelle. Kung di ako nagkakamali.
C B six fifty R, oh, pero one two five.
Ayun. Ang gulo mo.
Ba yung pinipili shake na tuba?
Naubos na.
Shoutout, uh, Isabela.
Ako, ako.
Yan, Dayag Palma. Shoutout sa inyo.
Sarap lambanog pa.
Pangit ang lambanog eh.
Hindi, ayoko na lambanog.
Ayoko rin ng lambanog, tuba.
Tuba.
Masarap ang tuba.
Ano, grabe.
Laban ako, tuba.
Saka gamot yung tuba eh.
Lambanog, pampamatay eh.
Lambanog, papatayin.
Tikman mo na.
Lam
Papatayin ka ng lambanog.
Kasi ang lambanog, galing sa nipa yan. Ang tuba galing sa nyog.
Sobrang tap. Sobrang tapang nga.
Mas healthy ang sa tuba.
Alam,
Pa, naalala mo yung uwi, yung ano, inuwi kong tuba?
oo.
Ginawa akong suka.
Ah.
Suka na siya ngayon.
Ah, pwede yun.
Ngayon, di ba, kailan pa yung kasal ni Tito Dante?
Me.
May.
Oo. Oh, May.
May twenty-one.
Mag-iisang taon na.
Oo. Oh, suka, suka na. Hindi ko talaga ininom.
Ah.
Tiniis kong hindi inumin. Kasi nga gusto ko ano eh, gawing suka.
Ah.
Ngayon, napapakinabangan ko na siya na suka.
Bagay, ano yun, ah, healthy yun. Eh, talagang organic na ano siya.
Tas, tas meron ako mga tanim doon sa bahay, sili. Bumibili ako ng bawang sa sibuyas, tas nilalagay.
Ah,
Ihahaluan ko yung tuba ng ano, sibuyas sa kabawang, binababad ko.
yan ang ano kasi sa probinsya, sukang tuba.
Sarap. Uy, dami naman nun. Joy Peña Balonyo, Balon, ah, Bolanya, wow.
Dad, tignan mo, baka hindi na iyan yung sinasabi, ano, sinusundan natin.
Yan, sila Tito Dante pa rin yan.
Mas malinaw mata ni Dan, di ba?
Dante ba?
Sa plaka na ako, plaka ako nakatingin.
Ah, ano?
Joy Peña, shoutout po sa inyo. Thank you for sending star. Siyempre kay Ate Nash Llamas yan. Hi, Pakboi, watching from Switzerland. Nakarating pala ako ng Switzerland. Grabe naman. <laughs>
Maybe.
Yan. Shoutout din po kay, ano, kay Retam S. Neil. Yan. Thank you po for sending stars. Anong meron? Nangyari?
Emergency.
Rafi, go see.
Emergency. Ah, emergency to.
Ha?
Sige, abante mo, dad. Sige, abante mo. Tabi mo muna dito.
Abante, dahil baka maiwan tayo nila, ano, ay kailangan mo, abante.
Eh, sige, sabayan mo lang.
Ah, maka, hindi tayo maiwan.
Maluwag naman dun eh.
Ah, ano.
Kahit may man tayo, okay lang. Alam ko lang yung papuntang ano. Lapit-lapit lang nun eh.
Gusto mo? Hi, Mama. Malakas na.
Kaso lang, pagdating ng ano, San Fernando kasi, may kakainan daw.
Natatandaan mo ba sa Fairview yung ano, yung dating tricycle na nilalabas mo noon?
Alin pa? Kuya Dick?
Legit nga, Gutierrez.
Oo.
No, et, eto kasi anak niya.
Kuya Dick ba yun?
Wow!